Hello guys! Dahil gusto kong kumain ng puwit ng manok, ayan, bumili ako ng supermarket at inihaw ko dito sa ihawan namin. Ay, napaso ako, grabe. Ang init, ayan. Kumakain ba kayo nito guys? Napakasarap nito. Ayan. Ayan, medyo lakasan natin ng konti. Ayan, yung ano siya, medium. Kumakain kayo nito guys? Napakasarap nito. O, diba? Mga siguro five minutes pa. Pwede pa. Hanggang five minutes. Yung ano lang, yung sakto lang ang ano, apoy. Apoy niya. Ito. Ito yung lutuan ko. Yan, ganyan siya. Tapos, syempre, lagyan konting water para ma-steam siya. Mag-grill. Ayan. Ito yung grill, grillan namin. Ayan. Pasensya na kayo, ah, makalat sa ano ko, sa kitchen ko. Ayan. Ito, yung ulam namin kagabi ay sinigang. Na wala ng ano, wala ng gulay. Yan. Tapos, ito naman pang steak naman ito. Pwedeng gamitin sa steak. Ayan. Ito yung lutuan ko. Ganyan lang siya, guys. Ganyan lang. Kasimple. Siyempre, hindi ma, ano yung ano ko, yung thermos ko, ayun. Tingnan natin kung okay na. Naririnig ko eh. Ayun. Wow! Malapit na! Naku, ang sarap kaya nito. Napakalambot nito. Naku, tsaka yung collagen niya. Naku, ayan. Ay, ganun siya. Hindi ko makita. Maano yung oil niya. Ayan. Hindi pa rin siya luto. Pero ano natin. Wow, ang init. Init na pasok, kakapasok. Wait pa natin ng konti. Ayan, naririnig ko yung ano niya.
Mm. Wow! Ikanji. Wow! Kaya ang sarap nito. Naku, sarap kaya. Gustong-gusto ng mga bata to. Ayan. Diba? Konti pa. Tingnan ko na lang para ano, medyo i-ano ko siya. Ayan. Check natin kung okay na. Wow! Okay na, okay na. Sarap. Ang ganda ng kulay niya talaga. Nag, ano, gold na siya, brown na siya. So, pwede ko nang alisin. Ayan. Pwede ko nang alisin. Sandali. Kuha ko ng ano. Ayan guys, alisin na natin. Okay na to. Oh. Yung kulay niya, lutong-luto na siya. Yan. Naku, sarap kaya nito. Mapaparami yung rice ko nito. Ito na guys. At lalagyan ko lang siya ng shokosho. Ang tawag dito, shokosho. Yan, ganyan lang. Yung pinaghalong paminta at asin. Ayan. Ganyan lang siya. Diba? Tikman natin. Natin guys. Kung anong lasa. Tikman ko na. Ayan, no? Mmm. Mmm.